Welcome back guys sa aking YouTube channel. So today pupunta tayo sa London Weight Management at itatry ko yung EZslim na procedure pampababa ng taba. So first time ko to na gawin. Samahan niyo ako guys. Tara, let's go!
Please do not lean against the train doors. Next station.
So yan guys, from Farrer Road to Tiong Bahru tayo ngayon. So samahan niyo ako guys sa aking journey ng pagpapapayat. See ya!
So guys, ito tayo magpapa fatty fat analysis.
So guys, nandito na tayo sa consultation room.
Guys, magpapa fat analysis tayo para mabawasan ang bilbil. So yan guys, magpapa body fat analysis na ako. Ayan, so pinapanood ko anong gagawin.
Okay.
Okay, can I proceed, huh? Okay, so normally you can see.
So ayan guys, nandito na ako sa procedure room at yung nakikita niyong equipment, yun yung gagamitin.
So ayan guys, mag-go ako ng treatment for $28. I-check lang natin yung experience. Kung anong gagawin sa aking beautiful body na punong-puno ng taba. <laughs> Ayan. So meron naman sila dito improvise na panty at bra. Nasuot ko na. Okay.
Yes. So this is why I will recommend you to like me will start the first one. So we.
Ayan guys, after the EZslim procedure, ayan, nabawasan ako ng 3 cm na taba. Effective, maganda siya kasi nakaka-relax talaga. Overall, ay nare-recommend ko siya. Kaya lang, hindi siya regular price, yung $28. Ang regular price niya, mga $380.